Shoutout pala sa mga viewers natin at saka sa mga followers natin. Ito yung viewers, mga idol, ano. So Lods, pwede pakita paano kabit ampli Sakura 733 kag Sakura 735, tapos mixer to equalizer for mini sound. Ang ibig sabihin nito ng ating viewers. So dito mga idol, ang amplifier ko dito, mayroon akong 735, pero yung 733 mga idol wala, ano. Pares ko dito ay Kevler. Pero idol, yung Sakura 733, mayroon naman siyang line out, ano, o record out. So dalawa ang kanyang output papunta sa iba pa nating amplifier. So katulad ng ito, likod dito ng Sakura 733. So record out at saka line out mayroon siya. Hindi katulad nitong ating 735 na isa lang yung kanyang line out. Itong Kevler naman natin, isa lang din yung kanyang sub out. So ganun lang idol ang gagawin natin. Sub out or line out papunta sa pangalawa nating amplifier mga idol. Once na nag sub out tayo dito o nag line out, papunta dapat sa input ng ating pangalawang amplifier para magkaroon ng signal yung pangalawang amplifier. So halimbawa mga idol, katulad nito, ito ang ating unang amplifier, ano, magsa-sub out tayo dyan or line out. So line out muna ang kukunin natin dito papunta sa pangalawa nating amplifier. Dapat audio selector ang ating i-connect dito. Input tayo dito sa i-connect natin para magkaroon ito ng signal. Ayan. So halimbawa mga idol, dito naman ngayon sa una nating amplifier, manggagaling dito sa ating equalizer, papunta naman dito sa input ng ating amplifier mamaya. Connection nito, nag-input, output, tapos input ulit. Kung may pangatlo tayong amplifier, so doon na tayo gagamit ng line out o record out papunta sa pangatlong amplifier, sa input din papunta, ano. Ito ngayon idol, ano, output tayo dito sa ating mixer. So ito lang idol gagamitin natin na connector, basta may ginagamit tayong equalizer na ang equalizer ay PL jack lang din yung input, ano. So ito, dual 6.35 ang gagamitin natin dito. Output lang tayo sa ating mixer, left and right channel mga idol. Papunta ito sa channel 1, channel 2 ng ating equalizer. So ito idol, input channel 2 at saka input channel 1. So ilagay lang natin itong left and right channel natin na PL jack na nanggagaling sa ating mixer. Sa connection naman mga idol ng ating equalizer, papunta naman sa una nating amplifier. Ito lang din ang gagamitin natin, dual 6.35 to dual RCA. So output lang siya idol sa channel 2, channel 1 ng ating equalizer para magkaroon tayo ng signal sa una nating amplifier.
So yun ang gagaling sa ating equalizer mga idol. Dito na tayo mag-input ano, sa una nating amplifier. Selector A ang gamitin natin dito. So katulad nito mga idol, meron na tayo dito naka-sub out or naka-line out. Pumunta rito sa input ng pangalawa nating amplifier. So pag gumagamit tayo ng sub out or line out mga idol, yun lang yung gagamit tayo pag mayroon tayong isa pang amplifier na pagkukunikan para kaya magsa-sub out tayo or line out ano. Kaya ito, nag-sub out tayo dito, papunta rito sa pangalawa nating amplifier na input or audio input selector ang ginamit natin. So kung gagamit pa tayo ng pangatlong amplifier, saka na tayo mag line out ulit dito sa pangalawa nating amplifier, papunta naman sa audio input ng pangatlo nating amplifier. So ganun lang siya idol ano, kung kailan tayo gagamit ng sub out kapag may ililink pa tayo na isang amplifier.